Ka na, hilain ka.
Saan ba?
Nasa rurok ka na, nasa taas ka na, hilain ka pababa.
Mag shoutout ka muna, put.
Oy, shout out sa'yo, Adong Milyones!
<laughs>
Shout out sa'yo, patron, napakapugi mo.
Oh, puta gina, makikita ka sa ano niyan. Doon ka maglaro sa ano, Miyerkules.
Oh, maglaro ako Miyerkules.
Puro ka ganyan eh, no? Biyahe ako, kuha lang ako ng panggas. Bale, may pumasok na sa akin, papuntang ano mga tol, papuntang San Mateo.
Turn left onto Ruby Road, then your destination will be
Pwede na to, 211 pesos. Hindi na masama yan, panggas. G yan, sir.
Ronnie po.
Ha?
Ronnie?
Oo, sir.
Okay na, okay lang.
Wag na. Oh.
Pwede ba ilagay na lang dito?
Oo, akin. Yo. Saan ka banda sa San Mateo, boss?
Ano lang, sa Badabalang.
Sa may ano, sa may Arco?
Oh, malapit lang, sa may Pure Gold lang.
Ah, okay, sige. Tara. Okay na?
Okay, sir.
Street.
Dito tayo?
Dito kaya, sa,
Sa U-turn?
na yan,
Agoy.
Dito tayo sa third street, kuya, sa, ano, sa dulo.
Take the next left onto 3rd Street, then your destination will be on the right.
Meron pala rito ah. Oh.
Your destination is on the right.
Saan?
Doon na lang kayo sa may pulang, ano, sasakyan.
Yeah.
Lamig na lang, oh.
Okay. Yeah. <laughs> Mataas.
Ay, gagi. Thank you po. So ayun mga tol, andito na nga tayo sa San Mateo. Pinasukan ako ng panibagong booking papuntang Montalban. Sakto na to, pauwi na talaga tayo nito.
You have arrived.
Dito na to. Hello, hello ma'am. Oh. Nasaan kayo ma'am? Ha? Saan yun?
Asan po kayo?
Pumasok ako dito sa ano eh. Ayun, subdivision yata to, maliliit na ano. Ha?
Sunnyvale Subdivision po ba? Tapat ng Mercury?
Hindi ko na. Po?
Kayo pumasok? Sa tapat po ba kayo ng Mercury kayo pumasok?
Hindi, dito ako galing sa may ano eh, sa may stoplight, tapos kumanan ako sa may Pure Gold.
Mali po yata, kuya.
Nasaan ka ba?
Nandito na lang ako sa Mercury. Ano, dagdag ako na lang yung kuya. Sorry, namali ako ng pin.
Yung Mercury ma'am dun sa may highway?
Opo.
Ah, sige.
Tapat po ako ng Mercury. Kabila.
Sige.
Kuya, sorry.
Sige po, sige po. Punta ako dyan ma'am.
Sige po,
Sige. Patay. Namali daw ng pin si madam. Patay tayo dyan. Yeah, saan ba yung Mercury dito? Mercury Drug.
Ayan po.
Lumagpas na ako?
Okay.
Ah, sige. Thank you. Lagpas, lagpas pala.
Sorry kuya, namali ako ng kala ko sa Sunnyvale 5 lang.
Pero hindi ka taga ron.
At
Alin ba?
Sunnyvale 5 yung
Ah, ito? Doon ako eh, sa may ano. Kasi galing ako doon, sa may stoplight.
akala ko ano yung nakita. Sorry.
Pero
Ilang minuto tayo makakarating?
ewan ko lang, hindi ko kabisado doon ma'am eh.
Malayo pa? Mamadali kasi.
Nagmamadali ka ba?
Head northeast on General Luna Avenue toward Reyes Street.
Yan o, 21 minutes.
Layo-layo rin pala.
Hindi ka ba taga ron?
Kaibigan ko.
Taga dito ka talaga? Ah. Pero ano din dun eh, Ares Street din dun eh.
Oo nga, may aras na mali ako ng pin. Okay na ba?
Sige mo. Sige. Saan ka, ma'am? Tama kaya itong ano mo?
Jason G. Restaurant.
Ha?
Ayun.
Wait lang, wait lang. Dito tayo. Baka maano tayo.
Tama naman daw sabi niya.
Diyan? Diyan ka? Hindi. Okay ka na dito? Oo, itatawid natin doon. Tawid natin. Baka mamaya sagasaan ka eh. Dito natin. Para sure. Oh, oh. Ayan. Oh. 199.
Tatanggap ka GCash?
Sige, ma'am.
Cash ako. 09 45 45.
45. Oh. Load yata yan eh.
Ay! Ay!
<laughs> Okay na, sige ma'am. Thank you po.
Thank you po.
Sige po.